Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Ebanghelista Paul Mortis.
At Beth Flores po, magandang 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 umaga po sa inyo. Uh, Trusting Tuesday sa atin pong lahat. Kamusta po kayo ngayon? Dalangin natin patuloy ang paggabay po ng Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Kung dito po kayo ay ngayon lang napadpad dito sa station na to. Ito po ay programang Gabay, dito po yan sa seven oh two D Z A S. At kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio, P M radio, nakukuha niyo po yung programa natin mula po yan sa One Corporate Center, galing po sa Pasig, na ibinabato naman po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. Kung kayo naman po ay nandiyan po sa Visayas at Mindanao at naririnig niyo po ang programa, tiyak na tiyak po nakukuha niyo ang programa natin mula po yan sa D Y V S, mula po sa Bacolod. So, kung kayo naman po ay nakikinig gamit po ang inyong Facebook live streaming mula Aparri hanggang Jolo, kung kayo po ay merong malakas na internet connection, syempre maganda po yung reception. At maganda po yun kasi naririnig nyo kami ng mas mat-, malakas, mas nai-, nauunawaan. At ang maganda pa po doon sa Facebook live streaming, pwede po kayong mag-comment, pwede kayong magsabi ng, uh, bumate, hello, ganyan, na mababasa rin naman po namin. So salamat po ha. Hindi lang naman po dito sa mga Kapinoyan natin, mga kaagapay at kagabay mula Aparri hanggang Jolo. Kahit po sa iba't ibang bansa, naririnig po tayo dahil nga po sa Facebook live streaming. Yun po ang magandang pagpapala ng Diyos sa atin. So hold on lang po kayo, dalangin natin sa loob po ng thirty minutes. Meron po kayo mapulot na aral, dagdag kaalaman. At syempre po, uh, mensahe, encouragement, rebuke minsan para po sa ating pagpapatuloy sa buhay Kristiyano. At huwag kong pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po ay member ng Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, ganito pong himpilan ng radyo, D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga katotohanan, makalangit na mga uh, salita galing sa salita ng Diyos, na ito'y sa inyo po'y hahamon at patuloy nagagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan pa rin ho natin the power of goodness and its profound impact, yung pagiging mabuti. Uh, dito po pinag-uusapan natin yung rewards of spreading goodness. Sabi nga gano'n, merong connection and belonging. So ang paggawa daw po ng kabutihan ay nagpapatibay ng ating relationship at ito po ay nagtatatag ng mga bagong relationship. So ang ating generosity ay nagdudulot ng kasiyahan sa pamamagitan po ng sharing. So kapag nagbibigay tayo sa iba, hindi lang natin natutulungan ang taong nangangailangan, kundi lumilikha ito ng sense of connection. Ito ay tunay na makapangyarihan dahil ito po ay nag-aalaw sa atin na madama na tayo ay bahagi ng isa pang malaking bagay o malaking uh, katotohanan kaysa sa ating sarili lamang. So bukod doon, ang paggawa po ng kabutihan ay isang pamamaraan upang maging tulay sa mga cultural divide at mag-celebrate ng ating diversity o pagkakaiba. So sa atin pong pagyakap sa kabutihan at pangunawa, matututunan natin ang patungkol sa ibang tradisyon, ibang pamamaraan ng buhay. So sa ganitong paraan, nagkakaroon tayo ng empathy at compassion sa mga taong kaiba sa atin. So sa pagpapalawig po ng kabutihan at compassion, lumilikha tayo ng ugnayan na magdudugtong sa ating pagkakahiwalay at magpapalakas ng hibla ng ating community. So napakatindi po yung magagawa ng kabutihan sa isang community. Ang isa po sa naging malaking pagpapala po sa akin ay yung tinatawag na missionary pantry ng mga churches na amin pong napuntahan sa New Zealand. Ang una ko po yan nakita ay sa isang Brethren Church. So ang ginawa po sa, ng church na yon, dahil kami po yung missionary, visiting missionary at that time, ah, pinapunta po nila kami doon sa isang kwarto na punong-puno po ng mga goods. At ang tawag nga po nila doon, missionary pantry. At kung may darating po ng mga misyonero mula po sa iba't ibang bansa, papapasukin po sila sa kwartong yon upang kumuha ng anumang gusto o kailangan, o anumang kailangan namin o nila na nakikita po doon sa loob ng pantry. Take note ha, hindi po second hands yung nasa missionary pantry. Lagi po itong bago. Lahat ito ay bago. Napag-alaman ko na ang ginagawa pa po, po pala nila, kung may mga sale, halimbawa sa mga supermarkets nila or mga malls nila, ano man ito, bumibili po yung mga members ng church at inilalagay nila dito. So may mga bagong children's books, stationaries, coloring books, toys, at marami pang iba. Meron din pong pinggan, kaldero, at mga kagamitan sa kusina.
Meron ding mga towels, mga blankets, kumot, at kung ano-ano pa. May mga damit din. So, ang natatandaan ko po, kumuha ako ng children's books para sa mga anak ko at towels mula po sa missionary pantry na yon. Sa katunayan nga, kagaya po ng nabanggit ko kanina, karamihan po ng mga churches sa New Zealand, merong missionary pantry. Nakakita na rin po ako ng iba sa Canada. So, community ng mga mananampalataya to na nagnanais na pagpalain at i-encourage ang mga misyonero na naglilingkod sa iba't ibang bansa sa mundo. Sabi nga nila, this is their way of encouraging kasi alam naman nila how hard or how difficult ang buhay ng isang misyonero. Ang isa pa pong naranasan ko noong nasa Australia naman po ako. Ako ay, kami po ay may tinulungang isang pamilya. Um, when I say kami, yung host ko po, si Ate Glenda De Jager, ay doon po ako nakatira sa kanya for probably four months dahil nag, nag-aaral po ako ng early childhood sa Melbourne. So, nung time na yun, doon ako nakastay sa kanya. So, isinama niya ako. May pinuntahan po kami na isang Nigerian family na yung mag-asawa mag-aaral sa isang theological school sa Melbourne. Ang una po namin ginawa, pumunta po muna kami sa shop ng Salvation Army. Namili kami ng mga gamit. Halimbawa, gamit sa kusina, mula pinggan, mga utensils, mga kaldero at iba pa. Namili rin kami ng mga blankets, bed covers, towels, para po sa pamilyang ito kasi may mga anak po ito na mga lalaki, na mga maliliit pa. Namili na rin po kami ng ilang baskets of groceries para may makakain po ang mga ang pamilya sa mga susunod na araw hanggang makasettle sila kasi kararating lang talaga nila. So, ang pinakamasaya po para sa akin, noong kumatok kami sa kanilang pintuan at ipinasok po yung lahat ng aming dala-dala. Alam mo po, laking pasalamat ng pamilya at hindi po sila makapaniwala na ganun ang gagawin, ano, na hindi na nila kailangan bumili pa ng mga kailangan nila. Hindi lang yon. Ang maganda, magkakaiba kami ng bansang pinang, pinanggalingan. Kasi it's a collaborative effort. Pinangunahan lang ni Glenda, pero may mga kasama siya sa church na Australian, may Chinese, ganun. So, andun ako, Filipino. So, tuwang-tuwa kami na magkakaiba kami at tumutulong kami ngayon sa isang Nigerian family. So, alam nyo, napakasaya po yun na, na nakikita na kahit magkakaibang kulay ng balat, di ba? Magkakaiba yung bansang pinanggalingan, may connection, may sense of belonging dahil nagkakaisa kami sa faith, sa pananampalataya. So hanggang ngayon, napaka-vivid pa rin po yung karanasang yun sa akin at napakalaking impact yon sa aking buhay. At dito sa aming community, simple lang naman po ang ginagawa namin, lalo na po si Pastor Ness.
Hindi po siya nakikipag-away sa issue ng parking. Kung may nakapark sa tapat ng aming bahay at kami ay dumating, magpa-park siya sa may park. Meron pong kami kasing, uh, what do you call this, playground at saka people's park sa subdivision na malapit lang sa amin. Malilim pa kasi maraming puno. Dun ho yun magpa-park. Alam niyo po, halos thirty-two years na po kami nakatira sa subdivision na ito. Alam niyo po, wala kami nakaaway ng mga kapitbahay. In fact, we respect each other. Yun po yung natutunan namin. So mga kaagapay at kagabay, dalangin ko nga po sana ano sa ating church community. Example tayo ng paggawa ng kabutihan. Hindi lang to sa ating mga kasama sa church, kundi pa rin sa ating mga community. Nawa nga po example tayo ng mga ng pagmamahal, na meron tayong pagmamahal at concern sa bawat isa. Nawa nga po, masasabi ng ating mga kapitbahay sa atin na alam mo yung kapitbahay ko, totoong Kristiyano yan. Kasi totoo yung visible na visible yan na makikita mo na they care for each other and they care for us. So, ang tanong natin, ano, ano kaya ang nasasabi ng mga kapitbahay patungkol sa ating church? Di ba po? Maliwanag ba tayong patotoo ng kabutihan ng Diyos sa kanila? Tayo rin bilang isang pamilya, maliwanag ba tayong patotoo sa ating mga kapitbahay? Tangible expression ba tayo ng pag-ibig ng Diyos sa ating community? So mas mabuti po yon kasi ang Diyos natin mabuti. So dapat tayo rin ay gumagawa ng mabuti. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Tama anak yan. Dahil yun naman talaga ang plano ng Diyos. Paggawa ng mabuti. Okay. Yun po ang bibigyan natin ng pansin sa ating pagbubulay-bulay sa palatuntunang gabay. Arito po, ang paggawa ng mabuti ay nagkukunik-kunik sa ating lahat upang tayo ay magkaugnay-ugnay at dahil doon, lumalago tayo sa isang pagtitiwala, pagtitiwala sa isa't isa. Trusting sa wikang banyaga. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Number one, ang pagtitiwala o siyang nagtitiwala ay dapat magalak. Ano pong sabi? Ang pagtitiwala o siyang nagtitiwala ay dapat magalak. Bakit? Okay. Dahil kanyang pinagtitiwalaan at ito ay, ito'y Diyos lamang ang ating pinagtitiwalaan. Sa Awit five eleven, ang pagtitiwala sa iyong, sa iyong magagalak Masasayang aawit oras-oras. Iyong iiningatan yaong mga tapat at dahil sa iyo, Yahweh, lumigayang ganap. Amen. Yung nagtitiwala ay mayroong kagalakan. Pangalawa, huwag nang magulo at mawala ng loob. Tiwala lang kay Kristo. Juan fourteen one, sinabi ni Jesus sa mga disciples, huwag kayong mag-worry, maniwala kayo sa Diyos at sa akin. Amen. Huwag mong iwala ang pagtitiwala. Hebreo ten thirty-five. Kaya huwag kayong mawala ng lakas ng loob kasi dahil diyan, nagkaroon kayo ng magkakaroon kayo ng malaking reward. Amen. Ikapat, may galak sa pagtitiwala kay Kristo. Awit forty-four, mapalad ang taong may tiwala sa Diyos. At sa Diyos-Diyusan hindi dumudulog, hindi sumasamba o nananambahan sa mga nagkalat na Diyos-Diyusan talaga. Magtiwala kay Jesus ang mataas na saserdote sa Hebreo four fifteen. Ang high priest natin, naiintindihan niya ang mga weaknesses. Naka-experience siya ng iba't ibang klaseng tukso gaya natin, pero hindi siya nagkasala. Amen. Magtiwala ka sa Diyos, tutulungan ka niya. Awit thirty-seven five. Ang iyong sarili sa Diyos mo ilagak, pag nagtiwala ka ay tutulungan ka na. Wow, amen. Salamat po, Panginoon. Dahil natutuhan nating magtiwala sa Diyos at ang Diyos na ating pinagtitiwalaan ang nagsasabi, tutulungan ganap. Wow, <laughs> amen. Salamat po, Panginoon, sa iyong pangako sa bawat isa sa amin na pag nagtiwala sa iyo at inilagak namin ang lahat-lahat, ay talagang ikaw naman ang tutulong na ganap. Salamat po sa kaugnayan namin kay Jesus at kaugnayan sa Ama at sa Banal na Espiritu. Di ba, anak?
Opo, Ama. Tama po yun. Kung tayo po ay nagtitiwala sa Panginoon, siya yung ating kapahingahan.
Amen.
Siya yung ating buhay.
Mm.
Di ba sabi nga ni Pedro, Saan pa tayo pupunta? Nasa Panginoon lang ang buhay. At totoong-totoo yun, mga kaibigan. Wala tayong, hindi natin makikita yung kapayapaan sa pera or whatnot. Alam niyo, ang ganda-ganda nung mensahe ng Kuya Nes noong third Sunday.
Mm-hmm.
Kasi ang kanyang topic yung come unto me and I will give you rest, sabi ng Panginoon sa Matthew eleven. Pero tayo kasi hanggang dun lang tayo sa rest. Come unto me and I will give, give you rest. Pero ang sinabi ng Panginoon doon, take my yoke. Diba? Yun yung karugtong nun. Ang hilig kasi po natin mga tao, lalo na mga mananampalataya, gustong-gusto lang po natin yung pagpapala ni Lord. Eh hindi natin minsan tinitingnan na yung sa bawat pagpapala ng Panginoon, nakaakibat doon yung ano yung secret para pagpalain tayo ng Panginoon.
May kondisyon, may kondisyon.
Doon ang, opo, ang ando doon, sabi niya, come to me all who labor and are heavy laden, and I will give you rest.
Uh,
twenty-nine, sabi niya ganun, take my yoke upon, take my yoke upon you and learn from me. For I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your soul. For my yoke is easy and my burden is light. Ang nakakatuwang example na binigay no ni Kuya Nes, yung yoke. Ang yoke kasi hindi lang siya nag-iisa yung pamatok, lagi siyang double. So parang ang picture namin, nung pinicture niya yon, sabi niya, ang yoke is specifically designed for the cow, kung sino man yung, ah, cow na gagamitin. So yung kurba ng yoke, lahat yun. So sabi niya, sa atin din, ang yoke natin, accordingly yon sa design ni Lord sa atin. So, nakakatuwang isipin na gano'n. Pagkatapos ng sa, ang, nung isang araw nga pinag-uusapan pa rin namin ni Pastor Nes yan, sabi nga gano'n, o nga no, kahit mo tingnan, ang isang nakasakkat, hindi, yung yoke natin, nakakonekta yon dun sa yoke din na dala ng Panginoon. So sabi niya, my yoke is easy and my burden is light. Kasi basically, si Lord yung humahawak. Nasa kanya yung b- bigger load. Sabi ko nga, oo nga no. Tapos ang hilig-hilig natin kunin yung ating mga problema. Ang hilig-hilig natin, ah, anong tawag doon? Hilig-hilig natin lang pong i-claim na come unto me and I will give you rest. Tapos kinakalimutan natin yung take my yoke, learn from me. So in other words, we learn from the Lord. That is when we find rest. Pag natutunan natin yung mga principles niya, nakita natin yung katotohanan niya, naranasan natin yung truth ng kanyang word, saka tayo magkakaroon ng kapahingahan. Pero hanggat hindi natin ginagawa yun, hindi tayo, we will never find rest until we read His word, we live by His word, we obey His word. Kaya, yun yung secret talaga ng isang masayang buhay Kristiyano.
Hindi lang yung i-claim lang natin yung kapahingahan. Sumusunod tayo sa Panginoon. Di ba, Dad, ganyan po dapat?
<laughs> Ay, ganyan talaga dapat at uh, para sa ganon, yung tunay na kapahingahan ay ating tanggapin. Or kung hindi, eh, you know, nag-a-as if lang tayo kung ganon.
Opo. Mm. Totoo. Yun ang nakakatakot.
Mm.
Kasi pag nag-a-as if lang tayo, tapos yung pala, yun nga yung lagi kong sinasabi, mga ano, mga kabab-, mga kababay, mga kaagapay at kagabay, wag mag, wag, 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 ano yun, may term tayo nung sinabi ni Pastor Willie na eh, magpakatotoo po tayo.
Mm.
Kung may mga skeletons in the closets, ibigay yan sa Panginoon. Kung may mga bagay-bagay na dapat sinuko sa Panginoon, isuko sa Panginoon. Hindi naman, wag hong hayaan na ano, wag hong hayaan na mag, ang tawag nito, lumago ito sa buhay natin.
Oo.
Hindi po yun. Kasi talaga pong honestly, mahihinder po ang pagpapala ni Lord. Ang meron nga po akong, is, yun, si Melody, yung aking kaibigan, ah, siya po yung aking angel of light. Ang ganda-ganda po nung sinabi niya sa kanyang devotion na alam ko po, si, pinost ko rin sa Facebook kamakailan. Sabi nga po niya, tayo daw sa ating pagsunod sa Panginoon, kung gusto natin na, you know, pagpalain tayo ni Lord, labi, dapat daw lagi tayong grateful. Yun, yun sinabi niya. Lagi po tayong magpasalamat, huwag tayong mag-grumble. Kasi pag tayo'y laging magpapasalamat, tayo po ang pupuntahan ng <laughs> blessing. Totoo naman. So, oho.
Positive yun, positive.
So, ganun po mga kaibigan ha. Huwag pong mag-grumble, magpasalamat, be grateful and be thankful.
<laughs> Para lapitan ng pagpapala. Pag, uh, pag ikaw ay praising Paul, eh, lalapitan ko nagpapala.
Opo.
<laughs> Hmm.
Mm, tama po yun. Ah, sige, Dad, pray na po tayo.
Eh, sige.
Let us pray. Lord, thank you po. Sa bawat araw po ng buhay, kailangan po marunong kami mag- magpasalamat. Uh, we should always be grateful and thankful sa'yo. We should learn to count our blessings, not to count our problems, our dismay, our depression, our anxiety. Naku, yun po ang ibinabato ng dyablo. Pero Panginoon, pag kami po ay naniniwala sa iyo at nandun kami lagi sa pasasalamat, in whatever circumstances we are in, dun mo kami bubuhusan pa ng pagpapala. Lord, salamat po. Thank you sa mga katotohanan ito sa aming buhay. Lord, today, thank you po sa aming mga kaibigan. Ah, si Ninang Roda Nagit, today is her special day. Salamat po, Panginoon. Dalangin po namin sa kanya. Ganun na rin po sa Ninong Ben. Thank you, Lord, for your continuous healing upon Ninong Ben. Kay Maris Lasquite, salamat po. Kay Via Castillo, kay Joyce Aguilar, thank you, Lord, sa kanyang buhay. Kay Hilaria Tawagon, kay Libby Repa- Repana Hill, ganun din po kay June Parater, Jinky Abinales, thank you Lord for her life. Si Digna Passion, ganun din po ang aking bagong kaibigan, si Doc Myra Aguilar. Lord, salamat po sa mga buhay ng mga kaibigang ito. Dalangin namin, ikaw po ang siyang manguna at gumabay. Lord, pinagpipray na rin po namin yung missions, yung pang mga trainings na gagawin po namin this weekend sa uh, Mangaldan, Pangasinan. Kami po ng Pastor Ness. Kasama din po namin si Ronnie at si Jenny Aquino at ang buong pamilya nila. Kasama na rin po doon, Panginoon, sila Pastor Daryl at Sister Rhea. Salamat po. Dalangin namin, Panginoon, ikaw po ang siyang magdala ng mga uh, couples for the Couples Night, mga men para po dun sa aquaponics and microgreens. Ganon din po, Panginoon, yun sa magkwentahan tayo. Ganon din po sa seminar na Living by His Design. Lord, salamat po for opportunities na we can serve you and we can use yung mga bagay na pinagkatiwala mo po sa amin. Maraming maraming pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat dahil inutusan ninyo kami na ipangaral ang iyong mabuting balita. At alam po namin, Panginoon, ang mabuting balitang ito ay talagang mabuti, nagliligtas ng kaluluwa, nagpapala sa mga tao na dapat pagpalain dahil sumusunod sa iyong mga salita. Pagpalain po ang Bulihan Christian Church at gayon din, Panginoon, ang birthday ni Sister Sally at uh, alam ko pong magliligtas ka ng mga kaluluwa sa kapurihan ng iyong dakilang pangalan. Huwag po ninyo kaming lalampasan. Amen and amen and amen.
So sa atin pong pagsunod sa Panginoon, kapit lang po ha, piliin lagi si Lord. Always find the condition to enjoy God's blessing. Huwag po yung magpakaano tayo sa blessing. Hanapin po natin yung conditions, how to enjoy Him. Yun po yung mas maganda. So that's a choice we have to make. Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At Aruel Mendoza po, kasama ang ating Gabay Barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo T V, sa Prodtech. Kahit na po dyan sa Bocaue Transmitter, pagpalain po kayo ng Panginoon. At ganun din po si Jericho dito sa amin.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.